Hello mga kabishi! So ito na naman tayo, nagba-vlog na naman tayo. Kasi ito'y nagwo-walking ako dito sa kuan, dito sa walking area dito sa park. So ang park na ito ay tinatawag na Harbor Park dito sa Montpelier. So ito po yung park na ito ay ginagamit ito para sa mga residente o kaya mga tourist na gustong bumisita dito sa park at mag-i-enjoy sa pagwo-walking dito. Ayan, yung mga ano na yan, ginawang walking area talaga dito sa loob ng mga kakahuyan na ito. Paikot-ikot po ito mga kabeshi. At may tower dito. So kung gusto niyo makita ang tower, panoorin niyo yung aking ibang mga vlog na nagwo-walking ako ng Harbor Park kasi nandoon po ang ano. So ngayon ay maglakad-lakad lang ako dito pangpawala sa stress ko dahil 2 months na akong wala pang trabaho at still searching pa rin ako ng trabaho. So sana'y in a few days makarinig na ako ng iba kong mga ina-applyan. So sa ngayon, nag-i-enjoy lang ako dito mag walking walking at mag-running. Tapos naglalaro ako dito sa mga wood na mga naputol dito na nag-akyat-akyat ako, nag-enjoy ako. So may mga iba akong mga vlog na ganun ang ginagawa ko. So, ayun. Tapos, ayan. Nagdi-dress ako, nagsi-shirt, ano. Kaso, nagpantalon ako isang beses. Ang init sobra mga kabeshi. Kaya, hindi na ako nagpantalon. Nag-short naman ako mga kabeshi ilang beses. Puno naman ako sa lamok. Ayan, may lamok na ako. Kaya, ang ginagawa ko ngayon, nagdi-dress na ako. Ayan, pakita ko sa inyo yung dress ko. Para maniwala kayo. Nagdi-dress po ako dahil po sa maraming lamok. At least, pag inanuhan ako ng lamok, ginaganon, hindi aano yung lamok dito sa legs ko, sa mga paa ko, ayan. Tapos, naglalaro ako paikot-ikot, ganyan. Ganyan, kasi maganda po yung dress. Ayan, o diba? Ang ganda. Tapos, nagsuot ako ng ganito ngayon kasi, ayan po ay medyo, ano po siya, Ganyan. Maganda og ganito, kaya lang kung minsan may mga lamok din. Kaya nagsusuot ako ng ganito pag gusto ko. Pag na-feel ko na ang daming lamok na, sinusuot ko ito. Tapos tinatanggal, sinusuot. Kasi ano, mainit din masyado pag hindi ko tatanggalin. So yan, ginaganon ko sa lamok. Kahapon, nag-vlog din ako, in-upload ko na rin. At dito, maraming lamok dito banda sa ano ko kasi hindi ako nagdala ng ganito. Tapos, yun. Eh ngayon, nagdala na ako. Medyo basa na dito kasi na pawisan na ako, mga kabeshi. Alam mo, mga kabeshi, maganda po kasi ang ating katawan kapag napawisan. Kasi ito yung mga toxic na lumabas sa ating katawan na alam mo na yung mga kinakain natin ng mga matataba, mga ano, nagpundo yan sa ating katawan. Kaya pag nagwo-walking, nabawas-bawasan po yan ang ating toxic sa ating katawan. Kaya mag-walking lang tayo, mga kabeshi, lalo na pag medyo stress tayo, nadidepress tayo, mga ano, meron tayong mga problema ang iniisip, mga ganun, mga kabeshi. Ganito lang ang gagawin natin, maglalakad-lakad, mag-i-enjoy. Hindi na natin isipin yung ganun, isipin na lang natin ang ating health na ating isipin kasi pag isipin pa natin ang more problem, mga kabeshi, eh lalo tayong ma-depress at hindi maganda sa ating katawan hanggang magkakasakit tayo. So, ang gagawin na lang natin ay maglakad-lakad na lang, mag-enjoy-enjoy, mag-having fun. So, yan po ang ginagawa ko dito. Kahit ako lang mag-isa, nag-aano talaga ako, nag-i-enjoy po ako. Nag-aano ako ng, naglaro-laro ako dito mag-isa, ganyan. So, hindi masyadong seryoso, ganun mga kabeshi. Kasi pag masyado tayo ding seryoso, mga kabeshi, tulad yan, maglalakad ka lang dito, mag-serious ka dahil para mapawisan ka. Ay, masyadong serious yan, mga kabeshi. Di ko kaya yung ganong sobrang serious. Ang gusto ko yung naaaliw ako, yung ganon. Umaakyat ako dyan sa mga ano na yan, mga kuwan na yan. So, may mga vlog akong nagaganyan ako, mga kabeshi. Eh, kanina nga eh, doon umaakyat na naman ako sa ano. Yan ang mga ginagawa ko. Naglaro-laro ako dito. Kasi wala naman akong kasama. So, kaya ang kalaro ko, etong mga ano dito, mga nuno sa punso at saka <laughs> mga kahoy sa ating Mother Nature. Yan ang aking kasama, ang Mother Nature natin. Yan. So, ako ang Diyosa ng Ano, ako ang <laughs> diwata dito sa kakahuyan. So ayan, may mga tao na akong nakasalubong, mga kabishi, oh. Oh. So, yun. Maganda dito, mga kabishi, pag may aso ka, dadalhin mo yung aso kung meron kang kasamang aso. So, maglaro kayo ng aso mo. Ganon. Eh, pag wala ka namang aso, ikaw lang mag-isa, eh, maglaro ka na lang sarili mo. So, ganon lang ang labanan. Hindi pwedeng mag-stuck lang tayo sa bahay at mag-isip ng mga problema. Kasi lalo tayong nadidistress, nai-stress. Mag-isip. Kaya ang gawin na lang, maglakad-lakad, mag-enjoy-enjoy. So, ganun. Kasi yan ang maganda sa ating katawan at healthy. Ayan. Dito ako dumaan kahapon eh. Hello. Hi. Ayan. Kasalubong ako. Pag may kasalubong, maghi-hello tayo kasi kailangan maging friendly tayo at para naman ano, mayroon pang mga ano dito. Tat. Ayan, lagay natin dyan, ha? Hi. Yan. Dito ako dumaan kahapon eh. So, umiikot ako, tapos pumunta ako doon sa tower. So, naglibot-libot ako. Yun lang ang ginagawa ko dito, mga kabishi. Naglibot-libot ako dito. Ay, meron akong mga nadaan ng mga ano, mga nag-walking din. Ayan. Kahapon, tahimik. Wala masyadong ano, Sunday kasi kahapon. Siguro ano sila, naglakwatsa sa ibang mga lugar. Kaya wala masyadong tao. Kaya free akong nagsayaw-sayaw, nag-ano-ano, kung ano na lang ang ginagawa ko kahapon. So, pero meron <laughs> nakakita din sa akin kahapon, mga kabishi. <laughs> Natawa talaga ako. Tinitingnan pala nila ako. Meron akong video niyan eh. I-upload ko yan sa <laughs> ano, pag meron akong time i-upload yun kasi tinitingnan pala nila ako. <laughs> <laughs> Hinahawakan ko yung kahoy tapos nag-ano-ano ako, gano'n na, nag-model-model ako. <laughs> Siguro nagtaka siguro yun sila. Tapos nang nakita ko, <laughs> inano ko sila. Ay, nakakatuwa. Sabi ko, ay, naggumagawa po ako ng content dito. <laughs> Gumagawa akong video. <laughs> Ay, natawa ako talaga. Oh, ganun lang mga kabesi. Magsaya. Kailangan magsaya. Yan, di ba? Hello! Ayan. Tapusin ko na ang aking vlog ngayon. At mag-vlog na naman ako doon sa kabila. So, ayan mga kabesi. Maraming salamat at thank you sa support. Have a good day na mga kabesi. Thank you.